Kaibigan mo?
Oo, pero parang noon, galit siya, nagtampo.
Oh, yan ang sinasabi niya, nagtampo?
Oo. Oo.
Oh.
Tapos, nagkita ulit kami, hindi na naman siya daw galit, okay na.
Ate, di ba andyan siya ngayon sa kamay mo, di ba kausap mo? Tanungin mo siya, pwedeng kung may ginawa ka sa akin, alisin mo na lang, kamo.
Kung may ginawa ka sa akin, pwede bang alisin mo na lang? Sorry.
O, tignan mo kung sasagot siya ng oo, kaya tumatako.
Marlene.
Umuoo ba siya o umuoo ba siya o anong sagot niya sa tanong mo? Nakatingin lang. Ayaw sumagot.
Marlene, pwede mong gamitin yung alam mo, ihip mo sa kanya. Tapos tanungin mo kung anong nangyayari.
Dali lang. Ganyan ka lang. Ganyan mo lang yung kamay mo.
Pwede mo nang ipitan yan, ha?
La. O.
Ipitan ko na to. Ipitan.
Ipitan mo, Marlene.
O sige, ay, ano mo ha, tanggalin ko yan sa kamay niya ha. Wag! Huwag mong tanggalin.
Hindi, ganyan mo.
Oh. Anong pangalan niya ulit? Nancy. Nancy. Anong kasalanan ng taong to sa'yo, anong kasalanan ni Cecilia sa'yo? Anong ginawa mo sa kanya? Nakaangkla na kaipit mo, Marlene? Yes. Nakaangkla. Oh, yeah. Oh. Nancy, anong kasalanan nitong tao sa'yo? Tayo mag-usap ngayon. Sagutin mo ako. Sagutin mo ako. Anong kasalanan niya? Ayaw mo? Ayaw mo?
Sige, Marlene.
Patatagalin ko ito?
Ito.
Ah, sige, karga ang karga.
Karga mo nga, karga amin.
Pamatay, di pamatay. Krios, ay Marlene. Anong ginagawa mo na ngayon? Anong ginagawa mo ngayon? Anong ginagawa niya? Nakatingin lang. Nakatingin.
Paalis mo.
Nakatingin lang. Ilagay mo, Marlene, lahat yung pamatay dun, ihip mo sa kanya.
Inihip ko na, inihip ko na. Eh, ate, ganito gawin mo. Magdasal ka, sabihin mo sa kanya, kung ano man ang sakit na ginawa mo sa akin, alisin mo na lang. Kamo. Sige, iikot mo yung kamay mo, ikutin, itiriter mo, patiriter mo, Marlene.
Oo.
Ikutin mo siya, ikutin mo sa kamay mo, usapin mo siya. Kung anong sagot niya.
Nancy, Kung ano man ang ginawa mo sa akin, pwede alisin mo na lang.
Ngayon, tignan mo ate.
Ganito.
Tignan mo kung anong ginagawa ng babae sa'yo, kung hinahaplusan ka o hindi.
Ano yun?
Imagine ko na siya sa akin, nakatawa.
Wala siyang ginagawa?
Walang ginagawa.
Nakatawa? Ah, nakatawa siya, ha?
Eh, ipitan mo man lang eh.
Ipitan mo, sige ipitan mo.
Magdasal ka dyan sa kaya ate, magdasal ka, magdasal, tatagan mo ang loob mo, magdasal ka ate. Kasi tumatawa siya kaya mahina sa kalooban mo.
Dapat parang galit, gano'n ah.
Dapat galit ka rin, sabihin mo sa kanya, alisin mo lahat to, hindi kita titigilan pag di mo aalisin. Ganyan.
Papatayin kita, gano'n din ang gagawin niya.
Paggalit mo siya. Ayaw mo, patay ka ngayon sa akin. Ikaw mo. Ayaw mo?
Nancy, alisin mo na. Ayoko ng ganito. Nahihirapan ako.
Ay.
Anong ginawa mo sa akin? Kinulong mo ba ako?
Ayaw makinig eh.
Tanungin ko kung kinulong ka sa bote.
Anong ginawa mo sa akin? Ikinulong mo ba ako sa bote?
Madeleine, ang instruction dapat mas matapang siya, hindi yung nagmamakaawa.
Huwag kang magmakaawa.
Patayin, gano'n.
Tama ka. No. Anong ginawa mo sa akin? Kamo. Ano? Anong ginawa mo sa akin, kamo? Sige. Sige, lumabang ka.
Nancy, anong ginawa mo sa akin?
Alisin mo. Huwag mo na ate.
Nahawakan niya ba yung ulo kamo? Hawakan niya yung liig, paputol mo.
Hawakan mo siya sa leeg. Sige. Ganyan. Sakalin mo siya.
Nancy, tama na. Ayoko na.
Sige.
Sa'yo. Nancy, tama na. Nancy, please, tama na.
Ay, Marlene, tanong ng mga dibuo na nga, nandun na din ate.
Ano pangalan niya?
The complete name.
Nancy.
Nancy Bray?
Nancy Bray, Pilipina yan. Katrabaho. Nancy Bray.
Pasok, pasok.
Tigilan ko na.
Sabay ipit, pag ano.
Nancy Bray. Sige. Binabalik ko sa lahat ang mga ginawa mo sa kay Cecilia Arrobeles. Anong nakikita mo sa kanya?
Sige, papasok. Ay, mubalin din Nancy Bray, mangwa kasi wa, 1-2, Panawan.
Cecilia, Nancy, ano, Nancy Gray.
Salutator Adam Tragula Orsum Rabit, Aligatum Ramel Extraxut Perlator Nabelem. Oh,
Pasok. Ikaw na ba yan?
Sige, sige, lumalay.
Ha? Ikaw na ba yan?
Sige mo.
Nancy, ikaw na ba yan? Anong pangalan mo?
Sino to? Sino to?
Pati na po.
Sino to?
Cecil.
Cecil.
Siya pa rin?
Ate, anong ginagawa na ni nang nakikita mo dyan sa kamay mo? Yun ang tanong. Ano ang ginagawa niya?
Tumitingin lang sa akin.
Lahat.
Wala kang sinasabi?
Tinititigan niya lang ako.
Ihampas mo yung, ipahampas mo yung ano, Marlene, yung hawak niya, kung saan niya nakikita.
Saan mo siya nakikita? Ipahampas mo na lang. Ipahampas mo.
Hampasin mo siya dito, sandali. Takpan mo siya, ha? Hampasin mo siya dito. Sige, ganun mo sa kanya, sa mukha niya. Para sige,
Sabihin mo, takot.
Sige.
Salvatore, Adam, Dracula, Orson, sige. Sige. Hampasin mo.
Huwag kang matakot ka mo.
Sige, lahat. Lahat ng galit mo, labas mo.
Tagain mo ka mo, sige. Ganyan.
Patayin mo. Sa dibdib, sa ulo, saan?
O, tanong, anong nangyayari sa kanya? Tanungin mo.
Nangyayari sa kanya.
Nagko-cover ng
Sige.
Sige.
Ganyan. Sige.
Parang itak yan ka mo.
Alisin mo. Mo ang ginawa mo. Ganito ate. Habang tinataga mo, banggitin mo, motor, arepo temi ko perano ka.
Alis na. Tama na. Alis na.
Tanong, Marlene, tanong, anong nangyayari sa tao?
Ano nangyari sa kanya? Sa itsura niya. Bakit? Kanya. Umiilag, sige, tagain mo.
Sige.
No.
Tulungan niyo ako.
Putulan mo yung leeg ka mo, Marlene. Paputulan mo na yung leeg ng ano.
Hawakan mo yung ulo niya.
Sabihin mo, papatayin kita ngayon, kamo. Papatayin kita ngayon, kung ayaw mo akong gamutin.
Ngayon, papatayin kita.
Sige, sige.
Umalis ka na.
Yeah, sige.
Huwag mo pwedeng paalisin ate.
Alis na.
Paalis mo yung ginawa sa'yo.
Alisin mo na yung ginawa mo sa akin.
Eh, tagain mo.
Alis na.
Taga mo hanggang hindi siya ano.
Alis na. Alis na. Alis na.
Tanong kung anong nangyari sa kanya, Marlene, para ano?
Ate, huwag mo muna paalisin. Makinig ate, ate. O ano ang ginagawa na niya habang tinataga mo? Anong tsura niya habang tinataga mo?
Umaalis.
Pagaling mo siya. Kunin mo yung ulo niya. Pagaling mo.
Lapitan mo, hawakan mo yung buhok, gilitan mo, ganun.
Ganyan, gilitan mo.
Hawakan mo yung ulo niya. Hawakan mo yung ulo niya.
Ito ba ulo niya? Ha? Hawak mo sa ulo.
Kunin mo yung ulo. Tagain mo. Ganito mo.
Para pinanihiwa ng manok dyan.
Tagain mo yung
Sabihin sa kanya.
Tagain mo yung ulo. Sige. Nakuha mo yung ulo?
Ako ulo.
Ha? Nakuha mo?
Naawa ako sa
Ay, wag kang <laughs> wag kang maawa.
O, huwag mo daw.
Tinutulungan ka namin.
Kaya talaga tumatawa.
Sige, hawakan mo ulo. Tagayin mo.
Tagay mo. Tagay mo.
Pag maawa ka, ikaw papatayin yan.
Kaya na katawa sa naaawa sa loob.
Sige, sige.
Masyado kang mabait.
Tagay mo.
Sabihin mo.
Tagay mo. Tagay mo, sige, sige.
Oh, tanungin mo ulit, tanungin mo, gagamutin mo ako, hindi. Come on.
Tanungin mo ngayon, anong ginagawa? Gagamutin mo ako, hindi. Come on. Tanungin mo, tanungin mo siya.
Tanungin mo, tanungin mo.
Tanungin mo siya, gagamutin mo ako, hindi.
Tanungin mo.
Gagamutin mo ako, hindi.
Anong sagot niya?
Ano sagot?
Wala, umalis lang siya eh.
Wala na siya.
Umalis na siya?
Umalis.
Oo, takot na yan. Takot na yan.
Eh?
Dapat huwag mong paalisin yan, nakasabunot yan, putulin.
Ate kasi ganito eh, ganito. Kaya ganyan na maalis at saka tumatawa kasi nananaig sa'yo ang awa.
Pag na...
Isipin mo, hindi nga siya naawa na ginanyan ka, tapos ikaw naaawa ka.
Hindi ka dapat maawa, Cecil.
Oh, ano?
Oo. O, try mo ulit pa rin. Marlene, ganito gawin. Try mo ulit tawagin yung Nancy Gray. Sige, tawagin mo.
Tawagin mo yung pangalan ulit.
Natin ulit, ang pangalan niya.
Tawagin natin uli, tawagin uli. Sige.
Hindi ka namin matulungan kung naawa ka, ate.
Marlene, huwag mo panawag.
Huwag ka maaawa, Cecil. Maawa ka sa sarili mo.
Nancy Ray, balik ka.
Oh.
Kaya ganun.
Nancy, nakikita mo? Balik ka.
Babalik. Mabalik ba?
Andun siya ulit, ate?
Nandiyan siya? Nakikita mo ulit? Balik ka.
Nakikita mo?
O, sige, sakit.
Ah.
Sakitin mo, sakitin mo.
Hawakan mo yung buhok ka mo.
Hawakan mo para hindi makaalis.
Yan.
Gilitan mo na kamo.
Alisin mo kung ano ginawa mo sa akin. Ganun.
Ulo? Ha? O sige, sakitin mo, sakitin mo.
Saksakin mo.
Mm.
Saksakin mo. Sige, saksakin mo.
Ito gawin natin. Saksakin mo, ha? Huwag mo siyang titigilan hanggat di siya iiyak. O magmamakaawa sa'yo. Saksakin mo. Sige. Kunin mo yung ulo. Saksakin mo lahat. Ulo. Lahat. Sige.
Saksakin.
<laughs>
Abutan mo na.
Tanungin mo na kung anong nangyayari, Marlene.
Ate, ano na nangyayari kay Nancy? Ano na nangyayari sa kanya? Ano tsura niya? Magsabi ka kasi naman.
Ano nangyari sa kanya?
Sige, saksakin.
Sige.
Saksakin mo.
Naano siya, naalilis na. Sige, saksakin mo siya.
Sige, saksakin mo, sir. Saksakin mo. Saksakin mo. Sige, patay mo. Patay mo. Patay mo yan. Patay mo. Patay mo yan.
Ganito ate, di ba ginaganyan mo siya, tanungin mo. Aalis ka na ba dito sa katawan ko?